Magandang gabi po mga ka-R H D at sa lahat po ng viewers ko. Um, mayroon pong nagtanong sa YouTube channel ko. Sasagutin ko lang po. Ang tanong po niya, nararamdaman ko daw po ba yung init ng katawan na nararamdaman niya, gaya daw po ng init ng likod niya, init ng, ng dibdib niya, tsaka init ng mga paa niya. Sobrang init daw po ng nararamdaman niya, para daw siyang nasusunog. Ang sagot ko po dyan, kuya, hindi po. Maliban po dun sa init ng batok ko. Kasi minsan, sumasakit yung batok ko, tapos nag-iinit po siya na nangangapal, na namamanhid, umaakyat po siya hanggang dito sa taas ng tenga ko. Hanggang sa tenga ko mainit po siya. Tapos po, biglang lumalaki yung ulo ko na pakiramdam ko lang, sobrang lumalaki yung ulo ko. Tapos yung bibig ko, kusa po siyang tumitikom. Hindi ko po siya mai ganon, kusa po talaga siyang tumitikom. Tapos mahirap kapag every time na tinatry ko siyang iganon, ibuka, hindi po, parang pakiramdam ko gumaganon po talaga yung bibig ko, para siyang ginagan. Tapos ang nahihirapan po ako magsalita. Pagkatapos po yung kamay ko, nagaganyan po yan. Hindi po siya pantay-pantay, nagaganyan po. Tapos sobrang tigas, hindi siya maibukas. Talagang nagaganon po siya. Pagkasunod naman po yan yung mga paa ko. Nagaganyan din po yung mga daliri ko sa paa. Tapos hindi na, hindi po siya maiganon. Talagang kailangan pa siyang ituwid, ihilutin, ihilutin, may maghihilot para itumuwid siyang ganon. Yun po. Tapos nahihilo po ako, nahihirapan po akong huminga. Alam niyo yung pakiramdam ng nabulunan? Ganun po yung pakiramdam ko, parang nandito lang siya. Tapos yung hininga mo parang ano, parang hanggang dyan na lang, yung parang ganun, yung gumaganahan, yung paghinga mo parang hanggang nandito na lang. Yung ewan ko sa mga naka-experience niyan, yun lang po yung makakaintindi. Talagang ang hirap kasi hanggang dito na lang yung hininga. <clears throat> Yun po yung sintomas na aatakihin ako. Bigla pong naggaganon yung kamay ko na, na naninigas, na naglalak po siya, pati yung mga paa ko. Tapos parang lumalaki po yung ulo ko na as in na parang pumuputok. Tapos yung buong ulo ko manhid na manhid siya na wala na akong maramdaman. Yung, yung parang ganun po. Ang ginagawa lang po yan sa akin, binubuhusan po ako ng tubig ng kapatid ko nung inatake ako sa Maynila. Binuhusan ako ng kapatid ko ng yung timba, nilagyan niya ng maraming yelo, ice cube. Tapos, binuhusan niya po yung katawan ko, tapos yung ulo ko. Yung paulit-ulit po yun hanggang sa kumalma po ako. Ganun yung ginawa niya. Tapos, hindi ako inatake ng tuluyan. Ganun po lagi ang ginagawa niya.
Tapos nung dito po ako sa bahay, syempre nga, dahil wala akong kasama, 'di ba, minsan nangyari na sa akin yung naliligo ako sa C R, nasa school yung anak ko. Paggising ko, nagulat ako kasi nandyan na yung anak ko, nakahiga ako sa sahig. Sabi niya sa akin, bakit ako nakahiga sa sahig? Eh, nagulat din ako kasi as in nakatuwalya pa ako, wala akong panloob, nakahiga ako sa sahig, talagang pataob pa yung, yung higa ko. Hindi ko alam kung ilang oras ako dyan humiga. Ang tingin ko, inatake po ako, hinimatay po ako. Kasi hindi ako maghihiga sa sahig ng ganun. Na, tapos anak ko pa ang gumising sa akin, eh, nasa eskwelahan. Ibig, ibig sabihin ilang oras akong nakahandusay sa sahig. Y- yun po yun. Importante po na kaya mula nun, hindi ako magliligo, hindi ako mag-ano, wala akong kasama dito sa bahay. Kasi hindi ko alam kung anong mangyari sa akin. Ang lakas ng ulan. Tapos po, yung experience ko din na naghatid ako sa pamangkin ko sa Maynila. Alam niyo yung Victory Liner ng Pasay, may overpass yun patawid, papuntang Jollibee sa Philtranco. Doon po kasi ako tumatawid pag nagpapunta doon sa bahay ng kapatid ko sa Maricaban, Pasay. So, dalawang tawid ko doon kasi papunta pa uwi. Nung pumunta na ako ng bus, sakay na ako ng bus, hinihingal na ako. Talaga yung hingal ko na, <sighs> ganyan na ganyan na ako. Sobrang apong-hapo talaga ako. Tapos, nag-uumpisa ng manigas yung kamay ko. Tapos nag-uumpisa ng yung ulo ko parang gumanon, yung, yung parang sumakit yung batok ko, na parang gumanon na yung nag-init na to. Nag-init na yung batok ko, so natakot na ako, para ako nagpapanik. Pero sabi ko sa sarili ko, kailangan kong kalmahan kasi walang mag-iintindi sa akin. Ayaw kong makaabala ng mga tao. Tapos yun, napansin na pala ako ng konduktor. Yung konduktor nilapitan ako. Sabi ng konduktor, ma'am, okay lang po ba kayo? Kasi kanina ko pa po napapansin na hinahabol niyo yung hininga niyo. Sabi ko sa konduktor, okay lang po ako, napagod lang po talaga ako. Tapos ito ang nakapag-save sa akin para hindi ako tuloy atakihin. Alam niyo yung paper bag ng, ng pandesal, yung kulay brown? Yun, doon lang po ako nag-inhale exhale, yung ganun.
Paper bag.
Doon ako kumuha ng oxygen. Gi- Paulit-ulit, paulit-ulit akong nag-inhale exhale dyan hanggang sa mag-ano na ako, maging kalmado na yung paghinga ko. Tapos nung naging kalmado na yung paghinga ko, nag, Kumomportable yung paghinga ko, nakatulog ako. Akalaan niyo yun, mula ng Maynila, paggising ko, nandito na ako sa probinsya. <laughs> Ganun katagal yung tulog ko. Sobrang, sobrang sama na kasi ng ano ko, ng pakiramdam ko. Kasi po, kaya kayo po mga ka-R H D, eh kahit hindi na, walang may R H D or may something high blood or ano, nagpapanik attack, lagi po kayong magdala nun yung supot ng pandesal na kulay brown kasi pang in, pang in case emergency nyo po yun. Kasi hindi natin masasabi sa init ng panahon talagang meron talagang magsisikip ang dibdib, mapapagod mo yung paghinga-hingalin. Kaya dapat po lagi kayong may ganun sa bag. Malaking tulong po yun. Yun, balik tayo kay kuya. Yung sa nararamdaman ni kuya na sobrang init ng katawan, ganyan din po yung nararamdaman ng bayaw ko na nagjo-joyride. Yung bayaw ko po na yun, ano po yun, high blood po talaga siya. Kapag, ah, minsan umuuwi yun sa kanila, nung pag napasyal ako doon, nauwi siya, sobrang init daw ng pakiramdam niya. Tapos iba daw na parang nangangapal daw siya na sobrang init. Ang gina-, kasi galing siya sa initan, kaya nagjo-joyride siya eh. Tapos uuwi siya, bigla siyang na, nagbabasa siya ng katawan, naliligo siya. Tapos nag, ewan ko kung ano, umiinom ata siya ng pineapple juice. Kaya tingin ko kuya, mas maigi po yata magpa, magpa-check up po kayo, baka mamaya eh, high blood din po kayo. Ah, wag po kayong mag-alala dahil every twenty-one days po, bumabalik po ako sa cardiologist ko. Itatanong ko po yan sa cardiologist ko, tapos isi-share ko po kung ano man ang sasabihin niya. Sa, kaya sa mga gusto pong magtanong, mag-comment lang po kayo dyan. Tapos po, babasahin ko, tapos itatanong ko po yan sa cardiologist ko. Opo, i-share ko po sa inyo kasi lagi naman po akong pumupunta sa doktor buwan-buwan po. Ay, oo, tama, buwan-buwan. Lagi po ako nagpupunta sa cardiologist ko. So, sa, sa part ko naman, nakikita nyo, no, hindi ako, hindi talaga ako mahina na klaseng, ano, kahit na may sakit ako. Kahit yung doktor ko, nagsabi yan sa akin. Sa lahat ng nagpapadoktor sa akin na may sakit sa puso, sabi niya, ikaw lang tong hindi halatang may sakit, sabi niya sa akin. Ang lakas mo tingnan, sabi ko. Sabi ko kay Doc, sabi ko, Doc, kasi hindi ko niyayakap yung, yung sakit ko, sabi ko ganun. Kumbaga, ayaw ko kasi ng medyo kinakaawaan ako eh. Gusto ko talaga parang, ayaw ko ng Binibaby yung sakit. Tapos tinanong ko kay Doc kung gaano na ba siya ka-, kalala yung sitwasyon ko. Sabi ko, Doc, okay pa ba ako? Kasi hina-heart rate niya ako yung nakaraan. Mabilis daw yung tibok ng puso ko, kailangan ko pababain. So, hi-, hindi ko sinabi sa kanya nung una na naggi-gym pala ako. <laughs> So, hininto ko yung gym ko. Kasi baka lalong bumilis yung heart rate ko. At tapos kasi ang, ang normal daw kasi na buka, buka ba yun o pagitan ng puso? Lumakas na naman yung ulan. Ay four. four point ba yun or mas mahigit pa siya sa four? Ang akin kasi mga ka-R H D, two. two na lang ako. Pero sabi niya sa two na yan, medyo, medyo ano pa yan, medyo okay pa, wag mo lang pabababain daw ng one. Kasi yung one, yun talagang no choice na. Kailangan talaga ng operation. Sabi niya gano'n. Kaya sabi niya, yung, yung nireseta niya sa akin gamot, pampabagal ng paghinga. Yung Inderal, pampabagal lang ng paghinga. Kasi habang mabagal yung paghinga, bumubuka unti-unti yung puso. Bumubuka siya. Pag bumibilis naman ang paghinga, pasara siya ng pasara ng pasara. Kaya delikado po. Delikado po talaga na mapagod. Kasi habang napapagod yung puso, pasara po siya ng pasara ng pasara. Doon po nagkakaproblema. Kaya dapat laging iniinom yung gamot tapos kalmado lang tayo. Kalmado lang yung, yung gawain sa bahay, kalmado lang lahat. Kasi pag kalmado lang si puso, bumubuka siya paunti-unti, sabi ni Doc. Pero mga ka-R H D, hindi na daw gumagaling ang may R H D, sabi ni Doc. Habang buhay na daw ito, habang buhay na nagamutan. Tungkol naman doon sa part na magkaanak, pinagbawalan niya na ako magkaroon ng anak. Bawal na daw. Kasi hindi nakakayanin. Maraming komplikasyon pagka nagbuntis ako ng anak. Baka bumigay. Bumigay si puso siguro or humina ako or makaapekto sa bata. Hindi ko alam. Basta sabi lang niya sa akin, bawal manganak. So yun, sa mga uulitin ko na lang po, sa mga gustong ma-, mga gustong magtanong, mag-comment lang po kayo sa mga videos ko. At tutulungan ko po kayo, itatanong ko po kay Doc yung mga tanong niyo po sa akin. Tapos pagbalik ko galing kay Doc, isi-share ko po sa inyo kung ano po yung sinabi niya sa akin sa mga tanong ninyo.
So, kay kuya na nag-comment sa YouTube ko, magpagaling po kayo kuya. Magpa-check up po kayo para maagapan po yung nararamdaman nyo kung ano man po yan. Sige, sige po, hanggang dito na lang po. Please po, mag-subscribe naman po kayo sa channel ko para mas marami pa pong ano, ma-share at ma makatulong din po sa, sa iba na marami pa pong gustong malaman about po sa rheumatic heart disease. Kung napapansin nyo, ganun ako ng ganun. Kasi every time na kumakain po ako, yung kinakain ko parang nandito lang. Alam mo yung pakiramdam ng sus, yung masusuka ka, yung nalalasahan mo yung pagkain mo dito. Nalalasahan ko talaga siya sa lalamunan, kaya gumaganon ako. Lumalasa siya, yung parang gusto ko siyang isuka na hindi ko alam. Ganyan po. Pero okay naman po yung tiyan ko. Yun lang po, tuwing kakain ako, para siyang umaakyat. Lagi parang lagi may nakabara sa dito ko. Lagi ko, ganun ako ng ganun, ganun. Kasi parang gusto ko siyang ibaba. Lumulunok pa ako, tapos gusto ko siyang ibaba. Ayun lamang po. Sige po, sa mga, basta sa mga gusto pong magtanong ha, mag-comment lang po kayo dyan. Pagbalik ko sa doktor ko, itatanong ko po yan. Sige po, bye-bye. Thank you.